Hello, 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 hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon nandito tayo sa may St. Mary Magdalene dito sa may, ay sorry. <laughs> Hindi pala St. Mary Magdalene ito. Ito ay Parkstone. So mag-update tayo dito sa Parkstone. Meron akong magandang balita sa inyo. Tingin ko siguro, tawag dito, pare-relocate na kayo. Alam nyo ba kung bakit? Halos lahat kasi may mga kuryente na yung mga bahay dito. Maliban doon, meron akong sorpresa sa inyo. Sana ma-relocate na kayo ngayon, no? Kasi may ginagawa sila dito sa Parkstone na parang feeling ko eh marerelocate na kayo yung mga possible beneficiary ng mga pabahay dito sa may Parkstone dito sa Naic, Cavite. Okay, so ililipat ko yung video para mas makita ninyo ng mas malinaw. Pero kung nakikita nyo na itong sa likuran, anong nang napapansin ninyo? Medyo naging maaliwalas na yung lugar, no? Dito ito sa may Block 13 dito sa Parkstone. So okay, samahan nyo ako, ikutin natin yung Parkstone, yung mga bakante pa na malapit dito sa may circle, no? Dito sa pabahay dito sa Kalubkob. Okay, so ilipat natin yung camera natin. Okay, so ayan, no? Nakikita nyo, nililinis na. Nawala na yung mga damo. So nakita na natin yung mga bahay. At yun, ito, katulad nito, mukhang pininturahan na kagad to. Ang linaw na ay. Ang linaw na nitong isang panel na to. Pero ay, hindi pa pala. Mukhang sadyang malinaw <laughs> lang talaga yung panel niya na yan siya. Kasi makikita niyo dito sa kabila. Oh, depende, baka pininturahan na kasi malinaw eh, malinis eh. So ito yung loob. So kikita nyo, may gagamba na. Binahayan na yung pinto para sa kwarto. At syempre, ito yung kabuuan ng bahay. At may mga minimal na sira naman. Ay, ayos ah, parang tinitiktik itong, anong tawag dito, lababo. Kasi kikita nyo, parang tinitiktik, tinatanggal itong lababo. Hindi lang natin alam kung anong gusto. Siguro may dumating. Pero pakiwari ko, parang gustong tanggalin itong lababong to kasi tiniktik oh. Ay, ewan ko sa inyo. Bakit ba kayo ganyan? So yan, ito yung kabuuan ng bahay. So karamihan na sa mga bahay dito ay mga bukas na. <laughs> Kung dati-rati mga sarado, ngayon mga bukas na naman. At kainaman din, may mga kuryente na talaga, nakaabang na yung iba nga dito, nagkaroon ng bill. So siguro ito, meron nang na-relocate to kasi nakikita nyo, meron ng kurtina yung kanyang bintana. Diba?
Okay, so Block 13 at saka Block 18, nililinis na yung lugar dito sa Parkstone. So ayan, oh. Tinanggal na yung mga damo, sinisindihan nila, sinusunog. At the same time, ayun, nire-repair na yung mga konting sira ng mga pabahay. Okay, ano? Ayun nga lang, katulad nito, nawala na yung mga jalousie ng mga bintana, wala na. Medyo, sabagay, kung talagang gusto kayong i-relocate na, madali na lang para sa kanila yan. So, ayun na nga lang talaga yung nagiging problema kapag ka hindi na napapatiran yung bahay, nasisira na, halos, ayun. Pero kainaman ngayon, yung pinakamaganda nating balita, eh, nililinis na nila ito. So, Block 13, 12, 17, 16, 11, yung mga block na nabanggit ko, nililinis na nila. So yun, diretso pa tayo dun sa kabila kasi ibang block pa din yun. So kung 11 yun, sigurado Block 10 itong dulo na to. Okay, Block 10 tapos Block 15. Yung dulo na yan dyan. So tagos na yan dyan. Pagpunta dito sa kaliwa, makikita nyo na doon yung Block 1 ng Parkstone. Papunta dito sa kanan, dyan ay papunta sa tulay, sa tapat ng Hyacinth, kung nasaan nakaparada na yung mga, tawag dito, dito na tayo dumaan. Sa kabila. Nakaparada yung tricycle. So, ayun, sa gitna, hindi pa. So, maliban dito, ayun, nililinis na nila. Madugo din tong paglilinis nila kasi nakikita nyo yung mga damo. So, yun, no? Lobat na ata yung ating gimbal, tumagilid na. Yun lang problema natin. So ayun, dito nakikita nyo, nililinis na rin nila. Nung oras na ba? Siguro break time. <laughs> Kaya wala nang tao. Pero ayan, nakikita nyo, tinanggal na yung mga damo. Inano na nila. Inayos na nila. Mukhang lobat na nga ata itong ano ko. Dahil parang tumatabingi na siya na wala na. Oo nga. Lobat na, nag-off na. Okay. So ayan, diretso na tayo dun sa kabila para Tuloy-tuloy na tayo dito. Dati-dati hindi na tayo makakatawid dito, pero yung makikita nyo yung daanan na to, sarado pa rin ng mga damo. Pero madugo talaga yan. Pero ayun, nakakatuwa kasi kahit papaano, ganyan katatas yung mga damo, eh, nililinis na nila. Pilit na nilang nililinis. Kaya ayun ang nasasabi kong malamang sa malamang eh, marirelocate na kayo. Sana naman, di ba? Dahil sa dami na nag-request sa atin na kung pwedeng pasyalan natin yung mga possible na maging bahay nila rito sa Parkstone, eh, marelocate na sila para makapag-umpisa na sila sa mga magiging buhay nila dito sa relocation site dito sa Naic, Cavite. So ayun, oh, katulad nun, oh. Doon sa kabila na yun, may mga tao na, may mga na-relocate na sa kabila na yan. Oh. Ayan yung kanto na yan. May mga na-relocate na. Okay. So yun, yung mga nasira, referen na lang nila uli yan. Kapag ka sinabi na sa inyo, ginoo na kayo, binagbigay na ng go signal, okay, ililipat na namin kayo. Well, good luck na lang po sa inyo. Sana ma-relocate na kayo kung gusto ninyong ma-relocate na dito sa bayan ng Naic para sa mga pabahay na to. Kasi kung i-relocate lang din naman kayo, di ba? Bakit hindi pa i-relocate na para na sa ganun eh, makapag-start na kayo sa magiging buhay ninyo sa mga pabahay ng gobyerno. So ayan, sinusunog nila oh. Yung iba, binabahayan na ng aso. <laughs> Ibang bahay kasi walang nakatira. <laughs> Okay, so yun. Medyo nakakapagod lang habang na nilakad natin. Yung katulad dito sa kabila, oh. Nilinis na. So ito yung main road sa Parkstone. At ayun naman doon sa kabila yung tawag dito? Yung circle. Nakikita nyo, napakarami ng sasakyan na dumadaan dito kasi halos na... Oy, shout out kay Kuya! <laughs> Halos napakarami ng mga na-relocate dito sa pabahay, dito sa Kalubkob, dito sa Naic, Cavite. So ayan, nakikita nyo yan, no? Nililinis na rin itong Block 24. Block 24, nililinis na. Block 19, nililinis na. At ayun, no.
Okay, so yan dito rin, oh. Nililinis na. Siguro malamang ililipat na kayo rito. Kasi malinis na eh. Ayos na, oh. Pinagtsatsagaan nilang nilisin yung mga damo na mga kasintaas na rin ng mga bahay. So ayan. Ito yung update natin. Ah, may music doon. Huwag tayo doon. <laughs> Okay, so yun yung update natin dito sa may Parkstone. So nakakatuwa kasi nililinis na nila yung lugar, yung mga bahay na wala pang mga nakatira. So yung mga inikutan natin, yun usually yung mga nililinis na. From Block 13, Block 14, pababa doon hanggang 10, hanggang 15, paikot dito 23, hanggang dito naman sa kabila rito. Diyan sa kabila dyan ay nililinis na nila. Tawag dito, tinabas na nila yung mga damo. Okay, so yun, yung update natin, yung kodiko natin sa mga <laughs> request sa atin na hulog. Buti lang nakita natin. Kung hindi, nako, mag-uulit tayo sa paglilista. Okay, so maraming salamat sa walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel at lowbat na pala yung aking tawag dito, tripod, kaya hawak-hawak na lang natin yung cellphone natin. So, inulit ko, maraming maraming salamat po ulit sa inyo.